Ang lagim sa Lipa, Batangas, ang Arandia Massacre. Sa bawat tahimik na bayan, may mga kwentong hindi dapat nakakalimutan at may mga bangungot na hindi na gumigising. Sa bayan ng Lipa, Batangas, nakatira ang pamilyang Arandia. Isang pamilya na puno ng pagmamahal at pangarap. Si Helen Arandia, isang mapagmahal na ina, ang siyang nag-aalaga sa kanilang dalawang anak na sina Chelsea Liz, anim na taong gulang, at Ann Gelin, apat na taong gulang. Ang kanilang ama, si Ronald, ay isang O F W sa Saudi Arabia. Nagpapakahirap upang maitaguyod ang pamilya. Tuwing nagpapadala siya ng sulat, palaging may kasamang pangako. "Anak, hintayin niyo si tatay. Uuwi rin ako para sa inyo." Sa labas, ang kanilang bahay ay tila perpektong tahanan. Masaya, maaliwalas, puno ng buhay. Ngunit sa isang iglap, ang tahanang ito ay magiging saksi sa isang madugong trahedya na hindi malilimutan ng Lipa. Madaling araw, habang mahimbing ang tulog ng buong bayan, may isang anino na gumapang sa labas ng bahay ng mga Arandia. Dahan-dahan itong lumapit, nagmamasid, hinahagilap ang pinakamadaling daan papasok. Bumukas ang pinto. Sa loob, si Helen ay mahimbing na natutulog sa tabi ng kanyang mga anak. Hindi niya alam na ang gabing iyon ang magiging pinakahuli niyang gabi sa mundo. Sa isang iglap, isang malakas na tunog ang pumunit sa katahimikan. Nagising si Helen pero huli na. Isang malamig na kamay ang pumigil sa kanya. "Huwag maawa kayo sa mga anak ko," sigaw niya, ngunit walang sagot, kundi isang matalim na patalim na tumusok sa kanyang katawan. Duguan, pilit niyang inabot ang kanyang mga anak, ngunit hindi niya na kayang gumalaw. "Nanay," sigaw ni Chelsea, nanginginig sa takot. Ngunit bago pa siya makatakbo, isang kamay ang humawak sa kanyang maliit na katawan. Si Ann, ang bunsong anak, ay umiiyak sa gilid ng kama. At sa loob ng ilang minuto, ang buong bahay ay napuno ng sigaw, luha, at duguang bangungot. Kinabukasan, natagpuan ng mga kapitbahay ang nakapangingilabot na tanawin sa loob ng bahay ng Arandia. Lahat sila'y walang buhay. Duguan ang sahig. Ang mga laruan ng mga bata ay nagkalat, tila hinihintay pa rin silang maglaro. Nang marinig ang balita, agad bumalik sa Pilipinas si Ronald. Sa kanyang pagbaba sa eroplano, hindi siya sinalubong ng kanyang pamilya, kundi ang malamig na bangkay ng kanyang asawa at mga anak.
Sa kanyang pagpasok sa kanilang tahanan, nanlambot ang kanyang mga tuhod. Ang dating puno ng halakhak at kasiyahan na bahay, ngayon ay walang laman, malamig at puno ng bakas ng isang trahedyang hindi niya inakala. Dahan-dahan niyang inabot ang laruan ng kanyang anak. Napaluhod siya, sumisigaw, lumuluha. "Lord, bakit? Bakit sila pa?" Hanggang ngayon, ang massacre ng Arandia family ay isa pa ring misteryo. Sino ang may gawa? Ano ang kanilang motibo? May mga hinala, may mga teorya, pero wala pang kasagutan. Ang bahay na minsang puno ng pagmamahal ay ngayon puno na ng bulong, kwento, at lagim. May mga nagsasabing tuwing hatinggabi, may maririnig kang hikbi ng isang ina na humihingi ng katarungan. Ang iba, sinasabing nakikita pa rin ang dalawang bata naglalaro sa may hagdan, pero sa sandaling lumapit ka, bigla silang nawawala. At sa katahimikan ng gabi, may isang tanong na patuloy na bumabalik sa isipan ng mga taga-Lipa. Hanggang kailan mananatiling walang hustisya ang Arandia family?